Nakabalik na tayo dito sa Jusa, kaso problema, wala palang ihaw. Gabi lang yun or hapon lang yung ihaw. Kailangan natin ngayon mag-carbo loading kasi mamaya tatakbo tayo dun sa Iriga. Yung may sign na Iriga City. So kain muna tayo. Ulam ko ngayon, pusit, gulay na kalabasa. Pwede tayo magdalawang rice kasi tatakbo tayo mamaya eh. Solid anghang. Tapos na tayo kumain, punta na tayo ng office. Malapit lang dito yung office, so ano, tara na. So dito tayo tatakbo mamaya, paakyat doon. Ayun. Nandyan ata yung sign na Iriga City. Pero mamaya, mas ma-explore natin mamaya kasi mamaya pa tayo tatakbo. Ngayon nasa office muna tayo kasi makikipag-meet up tayo sa ating mga colleagues. Trabaho muna tayo. Dito tayo sa Lapwa. Yo, katatapos lang natin. Balik na tayo sa hotel. Yan, kita nyo yan. Diyan tayo pupunta mamaya. Diyan mismo. Kung makaakyat. Basta dyan tayo pupunta. Sa ngayon, uwi muna tayo. Kadarating lang natin ngayon sa hotel. Unfortunately, akala ko Thursday na. Kasi nakaschedule dapat tayong tumakbo Thursday kasi nung Monday at kahapon, tumakbo tayo, di ba? Kailangan natin rest day ngayon. Tapos siguro bukas na naman, Thursday, tatakbo tayo ulit. Kasi on Saturday, tatakbo tayo with MRC. Tama ba? Metro Run Club. Mga kilala din tayo dyan. Siyempre, paghahandaan natin yun dahil may mga makakasama tayong elite, lalo na ni Aris, Poldo, si Brian, Xavier, si Renz. Yeah! Though easy run lang naman daw. Pero subukan natin. Excited na rin tayong tumakbo with groups. Siguro bukas na lang tayo tatakbo, aagahan natin para presko at makita natin yung sunrise doon. Promise bukas talaga. Promise bukas tatakbo tayo, okay? Sa ngayon, ocular visit muna tayo kasi di pa natin alam yung lugar. Eh, kita natin ngayon dito, paahon. Mula dito, sobrang lapit na ng hill. Kita nyo? Pero doon tayo sa may bandang harap para makita yung pangalan. Ooh, may raft. Mukhang ano kaya? Mukhang magta-trail run tayo. May kasamang trail run ata to ah. Hybrid. Sir, saan yung daan papuntang ano? Diyan sa may Iriga, yan pangalan. Thank you, sir. Ha. Uy! Uy! Uy, ang sarap. Ala. Astig, oh, may madadaanan pang batis. Ay ano, parang ano siya, irrigation na malaki. Mas paakyat. Sarap. Taas dito, guys. Bukas na lang sunset tayo tatakbo dito.
Nako, ngayon pa lang sinasabi ko na hindi ito magiging madali. Sa tingin ko di na natin kailangan umakyat dyan. Dito pa lang oh. Ayun oh, tarik na. Dito pa lang, mga boss, matarik na. Ganda dito oh, overlooking. Dito pa nga lang overlooking na. Ano pa kaya dun sa taas? Ba? Sarap. Yung entrance. Ayun pala, may bayad ito. 25 pesos entrance. Buti na lang, dinaanan natin. Kasi kung tatakbo tayo ngayon, di pa tayo nakakapag-recover masyado. Bukas tatakbuhin natin to. Sarap ng spot dito. Bukas, babalik tayo dyan. Pero di tayo maliligo muna. Try muna natin tumakbo. Huwag tayong ma-distract sa ibang ano, ibang gagawin. Excited ka na ba bukas? Ako din. Sa wakas, naabutan na natin. Inihaw, Liempo. What's up, Fran? Shout out! Follow niyo si Fran sa nasa comment section. <laughs> Grabe tong araw na to. Dito sa Iriga, di ko ina-expect na may makikita ako na mga familiar faces. Yung palabas ako pagkatapos kong mag-ocular dun sa akyatin natin, naghanap ako ng mga pagka-cash outan. Nakita ko dun si Kuya Boy, nagpe-pedicab sa Oviedo. Ngayon naman, dun sa kakainan talaga natin, na ihawan, may nag-approach sa akin, "Ikaw ba daw yung vlogger?" <laughs> Parang tanga to. Tapos sinabi niya, "Kuya Jude, Jude?" Sabi ko, "Ako," sabi ko. Ay, nagpakilala yung sa ano, kasamahan ko pala sa choir dati. Pero di na kami nagpang-abot, si Franz. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout sa mga students na nakasama natin dyan kumain. Gap-assess ata sila sa TESDA. Good luck. Sana positive ang kalabasan kung ano man ang tinatahak nyo ngayon. So bukas, kita-kits na lang tayo sa ating pagtakbo. So yan, Namarapara!